Mag-isang itinaguyod ni Mami Mirna ang paglaki ng dalawang anak. Mabigat din sa kanyang kalooban na makita ang mga anak na nahihirapan.
Sobrang sakit po. Iyak ako. Sabi ko, anak, makakaahon din tayo one day. Magiging maayos din yung buhay natin.
Though bata pa po ako noon, pero kita ko po sa kanya, nahihirapan siya. So sobrang hirap po talaga ng moment na yun para sa amin. Hindi niya na alam kung paano kami iaangat.
Aminado si Fyang na kinabahan siyang pumasok bilang housemate. Buong akala niya kasi hindi matatanggap ng marami ang kanyang pagiging prangka at palaban.
Talaga si Fyang. Strong po yung pinapakita niya, pero yung deep inside niya, soft-hearted po talaga. Top 1 violator <laughs> ang babae. Kasi nakalimutan ko pong nasa PBB talaga ako.
Ang nominees ngayong linggo ay ikaw, Fyang.
Kaya may mga pagkakataon na inakala niyang lalabas na siya dahil sa sunod-sunod na nominasyon.
Pinaka-recent, or pinaka-ready na akong lumabas, is yung time na nominado kami tatlo ni Rain, JP, and ako po. First time ko pong mag-impake na lahat dala-dala ko. As in, inimpake ko po lahat ng gamit ko kasi expected ko na ako po yung may evict. So sabi ko, okay, ready na ako ma-evict.
Walang inurungan si Fyang ng mga challenge ni Kuya. Ganito siya katapang dahil kahit sa totoong buhay, naranasan na raw niya ang hirap kasama ang ina at kapatid.
Umabot po kami sa zero na walang-wala. Ulam namin umaga asin, tanghali asin. Pag wala na kami makain, sangla, tubos.
Nakaranas din siyang sumama sa ulingan para makaipon ng barya.
Yung tita ko po kasi, meron sila parang ulingan, ganyan-ganyan. And then sabi nila, sama ka. Ako po talaga, sumasama po ako every time nag-uling sila. Lalakad po kami 1 to 2 hours, bundok. Na yung dadaanan very madamo, maputik. Kinakamay ko po yung sako, uling, sako. Ako po din nagpapahak minsan.
Kaya ngayong nabigyan ng magandang oportunidad, pangako ni Fyang sa magulang at kapatid, siya naman ang magsusumikap para mabigyan ang pamilya ng mas magandang buhay.
Yes po, ni mommy and especially ng kapatid ko. Gusto ko na laging ko nabibigay yung gusto ng kapatid ko. So, sabihin sa kanila, handa akong ibigay yung buhay na gusto nila.
Hindi ako makapaniwala. Anong gusto mong
Handa na rin si Fyang na sumabak sa showbiz. At alam niyo bang hindi bida, kundi kontrabida pala ang dream role niya?
Kasi po, mas feel ko po sarili ko pag kontrabida ako.
Sino ang gusto mong makatrabaho bilang ikaw ang magiging kontrabida nila?
Kathryn.
Baka mauwi sa sampalan yan.
Ay, wag naman po.
Ah, syempre, kontrabida.
Hindi po kayang sampalin si Miss Kathryn.
Ang paborito niyang kontrabida ay si Andrea Brillantes.
Like, nahuhuli niya din po kasi talaga yung inis ko minsan eh. Doon ko po nakuha yung taray mata sa kanya kasi before po, pinapanood ko talaga siya. Very, naiinis din po talaga ako. Sobrang effective talaga niya.
Pero handa ka ring masampal. Siyempre si Bida, ano.
Yes! Handang-handang magpasampal. Huwag lang pong masakit. Sobra naman po pag matya.
Pabiro rin niyang inispell ang kanyang ultimate crush.
Kyle, ang aking ultimate crush.
Naman. Oo. <laughs> So, safe to say na kapag magkaka-love team ka, si Kyle ang gusto mo, gano'n?
Si Binsoy po.
<laughs> Oo. So, siya talaga.
<laughs> Low-key lang po, pero like, hindi pa naman po look forward na maka-love team siya dahil may iba po akong priority ngayon. So, si Binsoy po muna sa ngayon.
Siya muna. Sige. Abot kamay na nga ni Fyang ang mas matayog pang tagumpay.
Yun na nga.
Baon niya sa magiging karera ang mga natutunan sa loob ng bahay ni Kuya.
Before po, hindi ko po talaga kaya baguhin yung sarili ko. So, sobrang grabe si Kuya. Nabago niya talaga si Fyang, na naging better si Fyang dahil sa kanya. Very mindful and considerate si Fyang talaga sa ibang tao na akala niya hindi niya magagawa before.
Hindi rin malilimutan ni Fyang ang fans na sumuporta at tumulong sa pag-abot ng kanyang pangarap.
Nakakataba din naman po ng puso na nakilala nila ako. Yun naman po ang sabi sa akin, huwag maging masungit. Nakaka-overwhelm po na may nakakilala sa akin. Sobrang nagpapasalamat ako sa kanila na kung hindi dahil sa kanila, wala ako.